Hindi ko nawawala.
Grabe naman. Hindi na mawala kahit anong gawin.
Mga kalahating taon na ho.
Lunok nga kayo ngayon, sir. Barado pa rin.
Parang dito siya, sir, eh. Ano siya, hindi naman talaga totally bara, sir. Parang ano lang siya.
Yun yung pakiramdam.
Oo. Tapos nadadry siya, parang ano.
Sa kapangalan ng Yahweh, pasakit healing. Sir, ano yung healing water niya?
Wala.
Inom kayo. Barado pa. Inom. Inom pa. Hindi, paramdaman niya. Kailangan niya ata solid food, ano? Hindi. Barado pa rin.
Parang konti po. Medyo nawawala lang.
Sige, bigay ka lang. Parang tabingi rin yung Adam's apple mo. Bigay ka lang. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dito, bilis. Katal.
Aray!
Ay, kidlat lang i, katal i. Oh. Tanggalin mo ginawa mo, bilis. Bilis. Bilis, lahat yan.
Ah!
Tanggal lahat, bilis. Ubusin mo yan. Panginoong Yahweh, may basbas sa inyo, napatayin ko na, masamang espiritu ito sa inyo banal na kapangyarihan.
Ah!
Wow! Pasok sa impyerno. Sir, balik! Oh! Ba't ka nangangatal dyan? Balik ang kaluluwa. Yan po. Elemento?
Hindi na. Pero ramdam ko din sa nangyayari sa sa sakit.
Elemento eh. Nangangatal ka rin? Hindi. May anting ka ba dyan na ano?
Meron
Ay siya, baka kaliwa yan. Kaliwa siguro yan. Katal ka eh.
Pwede pa check.
Oo.
Emergency.
Anong nangyari? Hindi na.
Pakitayo muna, pakiupo.
Sige, sige.
Buka.
Sige, upo niya lang ho. Kasya naman ho yan.
Ito po siya eh, ano, <laughs> nasa piyan.
Ah, sinasapian.
Tapos kanina, tapos dito pagdating, sabi niya kakain daw siya, tapos ngayon sobrang sakit daw ng tiyan.
Nagkagaya na. Logi ka ngayong nakasapi ka.
Hindi makakakain. Nasa, sumama nga daw. Hindi makakakain na.
Pasok sa impyerno. Ate, balik! Bobo, bo, lalaban, lalaban! Lalaban ka!
Ako ay isang hari.
Pakialam ko sa'yo.
Tapang daw siya eh.
Ay, ang Diyos ko'y hari ng mga hari. Lalaban ka sa Diyos ko! Lalaban ka sa Panginoong Yahweh! Mukhang lalaban eh.
Ah! Ah! Puta!
Pangalan mo, hari ka? Lalaban! Ano pala eh. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dyan, bilis.
Bakit ito isa?
Tik na ito, meron din doon.
Yun ang sa
Sa P N din?
Oo.
Ngayon!
Hindi na po sa bahay. Kaya
Magkapatid.
Yung sumapi doon, pasok dito.
Magkapatid.
Sino yung sumapi sa asawa? Ikaw din!
Ate, tumayo muna kayo dito.
Ah! Hindi na, hindi na, hindi na masakit eh.
Yabang-yabang mo kanina.
Masakit! Masakit!
May pahari-hari ka pa nalalaman ah. Tatanta na mata.
Oh, oh.
Anong kulay mo? Puti, itim?
Itim! Ah!
Hari ka no? Sabi mo, hari ka.
Ah!
Oh, meron ako din eh, mga alalay lang. Lalaban ka sa alalay ko.
Hindi!
Nay, saksakis mo to. Ayan, alalay ko lang yan.
Ah!
Eh, alalay pa nga lang, wala ka na eh.
Aray! Aray!
Sinilas ni Tanod.
Oh, bilis. Ate, balik. Itantatatanta na ho ngayon. Pero, teka lang, pasabugin ko na.
Ari kami.
Wala na. Gutom lang ho yun, kaya sumapi, gusto makikain.
Kasi kanina doon, sa ano, doon, bago kami umalis.
Relax ho, yate. Relax na, wala na, tapos na.
Ito kanina sa school na imatay.
Yun, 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 yun.
Ano yan?
Ito din.
Kapatid niya, sinasapian din.
Pareho sila.
Ah, meron nga, twenty.
Reyna naman ah.
Hindi, duwende ho.
Ah?
Duwende.
Pero yung tubig. Neng, inom tubig.
Ang boses niya eh.
Ang boses nga niya.
Kapre yun, ang laki.
Ah, kape.
Hari nga yun, malakas. Sumigaw. <laughs>
Ari daw siya. Gusto mo.
Ano kami? Tingnan natin kung meron pang gambala. Kung tumigil na, makikita naman ng Panginoon yun eh. Pasok. Titigilan hindi.
Tigilan na!
Oh, sino hari sa atin ngayon?
Ikaw na! Putang ina!
Aba, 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 aba.
Para tayong nasa pelikula eh.
Oh, sige, sige, sige. Ako. Dahil ikaw ay nakikita ko parang may kabaitan din naman, ano?
Tinatawa tayo.
Mabait ka rin sa ibang tao, ano?
Akala ko sa sine lang
Oh, kakausapin
Oh.
napapanood ng
kita. Kausapin mo yung kaharian mo na huwag kang magagambala ng ibang tao. Kasama ka doon.
Oh.
Hindi!
Oh!
Ah, kasama ka doon, ha? Saan ka nakatira?
Dun sa ano ng Madam ni Kaloy.
Nabawasan na. Saan, ano?
Dun sa swimming pool.
Oh, huwag kang magagambala ng tao.
Oh.
May kinuha ka na doon.
Oh, sampo.
Oh, sampu na namatay doon.
Hindi ko, ano kasi yung beach kasi na pinagawa ng boss ko,
Tao?
Oh.
hindi ko pinutol yan.
Oh.
Nasaan yung mga kaluluwa nun?
Oh. Andun sa bahay.
Panginoong Yahweh, may basbas sa inyo, napatay na ang ang espiritu nito sa inyong banal na kapangyarihan. Natawagan ka Arkanghel, Serapines, Kerubines sa kalangitan. Lahat ng mandirigma, ubusin niyo at mga samang espiritu nito. Patay ka. San Miguel, pakiubos to, may mga pinatay na to. Patay ka. Pasok sa impyerno. Ano, balik! Gising. Tatawagan ko yung mga kaluluwa sa kabilang buhay. Balik ka, uy. Gising na. Ganun tubig. Said.
Ay, ang kulit nila. Sabi mo, sabi mo, sabi mo, lakas.
Okay ka lang. Sinasapian ka rin. Hindi na, ano? <laughs> Titingnan nga natin kung meron pa. Palagay ko wala na.
Pero tama na
Wala na, magaling ka na. Pinatay ko na.
Mamaya pa kami.
Mm. Mm. Wala na ang hari. Di matatakot yung mga alagad noon. Tikit ka. Ikaw ay alagad ng hari. Ikaw pa rin yan. <laughs> Ay, sorry. Pasok sa impyerno. Baka manipis talaga ang balat. Ano, bata eh. Hindi ko naman dinidiin ang panay. Oh. Okay na.
Oo, mo?
Ay siya, baka mapadumi o mapasuka.
Gusto mo, C R? Mo C R na.
Hmm, siya, napakain yan.
Dito pala.
Sige oh. C R muna.
Oh. Sige.
Babalik tayo sa iyo, Sir Hat.
Dito na na. Pare pala ko.
Ay, ganun mo. Oh, kaliwa nga. Katala agad oh. Kita mo na, kaliwa. Kuryente. Kidlat. Apoy ng Panginoong Yahweh. Katal. Kaliwa yan, oh. Katal eh. Birahin natin malakas-lakas.
Oh, kaliwa yan. Balik ka na, sir. Ano nangangatal? Tatapon mo yan, ha? Yan ay malas sa buhay. Okay na.